Uy. Tayo punta. Tayo punta. Ha?
Hatid ko lang, pre. Nakita ko kasi kanina pa nag-aantay.
Ha? Ba't magkasama kayo?
Hindi, nakita ko siya kanina pa nag-aantay. Wala.
Oh, di, relax ka lang. Huwag kang kabahan. Kinakabahan ka eh. Nangangatal ka oh. Saan kayo punta? Nagagawin nyo?
Alam ko naman na girlfriend mo yan eh. Hindi ko rin naman kita tataluin eh.
Bakit sasakay mo tapos itataluin? Tuloy mo na yan, gagawin niya rin sa'yo yung ginawa niya sa akin ngayon. Tuloy mo na yan, gagawin niya rin sa'yo yung ginawa niya sa akin ngayon.
Wow ah.
Ang anak, kung di pa ako dadaan ng Cainta, di ko pa mahuhuli. <laughs> Puta. <laughs>